Hi guys! Ayan! So ito naman yung continuation guys na kung saan namasyal kami. Ayan pa yung mga nakasama. Say hi! Alright! <laughs> So punta tayo doon sa... Ayun guys, oh, may abandon po siya. Ano ba yun? Hotel siya? Hotel ba yan?
Hotel, hotel.
Hotel, abandon hotel. Ayan. So tawid tayo guys. Ito po yung parking area niya. Pero napaka-stricto po dahil may camera dito. Ayan. So hindi po tayo pwedeng basta-basta guys kung saan-saan magtapon. Okay. So tawid muna tayo guys para makita natin yung magandang sulitin natin na nandito po tayo sa lugar na to. Okay? Wow.
Ganda.
Yan guys, oh. Ang ganda. Ano yan? Hotel siya?
Hotel.
Hotel? Abandon siya na hotel.
Ah.
Ah, dati ano, pasyalan dito, no?
Hotel siya dati. Matagal na ito na hotel.
Wow, ang ganda. Yan guys, oh, sa ilalim, oh.
Pwede ba maligo dito?
Pwede sis.
Pwede pala?
Yes, ang ganda ng mga ano, oh.
Hindi ako maligo.
Ayan. Tapos may AK dito guys, may train station po.
Oh, mura ko sa Ghibli. Di ba?
Ayan.
Do you watch Ghibli? Yes. Do you I have no It's gonna highlight.
Yeah.
Wow.
Okay.
Tignan mo yung dalawa guys. Oh, may sasakyan. Uy. <laughs> Hala ka, nice diri, oy.
Ghibli kayo eh. It's Ghibli.
So maganda siguro ito noon, no? Nung, yung ano, yung tawag nito, yung nag-work na pa yung hotel na to, no?
Nag-work pa. Pero ko sa summer may mga festival.
Oh, operational pa.
Oo, nag-operational pa sila ba? Nag-operation pa sila.
Wow, nice.
Wow.
Ay, dako na siya. Nalibang.
<laughs> Natatawa ako sa mga kasama ko dito guys. Ang ganda ng bato, oh. Uy, tingnan niyo, oh. Ang laki ng bato. Ganda, oh. Ang ganda ng bato, oh, sa baba. Ang laki, oh.
Abandon.
Wow.
Abandon.
Abandoned siya na hotel, pero kung sayang guys, kung nag-operation pa ito na hotel, siguro ang daming ano nito, ang daming customer nito noon.
Ano bro mga
Ano kaya nangyari dito, no?
tayo ba?
No? Ano kaya nangyari dito, no? Bakit ano? Tapos ang lapit ko sa inyo guys ha, ang ano talaga, ang ganda ng mga bato. Ayan, oh. Ayan, wow. Ang lalaki. Oh. Ayan po. Grabe, no?
Tapos guys, na-amaze ako sa ano, sa ilaw niya, oh. Yung poste niya. Ayan. Diba? Ang ganda. Wow. Napapawaw si Kindness. Okay, tignan natin dito guys. Ayan oh. Ganda ng poste nila oh, no? Yung ilaw po. Ito sa tulay na to. Wow! Oh, grabe. Ang ganda ng place. Wala akong masabi guys. So ito guys, yung kinuhanan ko po ito ngayon. Lalo na po yung sa kabayan ko po sa Japan. Kung saan po pumunta si Kindness nung celebrate kami yung naunang upload ko po na videos. Ay, panoorin niyo lang po yun guys. Medyo marami pong ano dito. Pwede niyo pong pasyalan. Kaya mahilig kayo sa mga hiking, mayroon din po. Tulad nung nagkape po si Kindness sa restaurant, ayan po. And then sa restaurant na po na iyon, pwede kayong mag-order ng rice basta lunchtime. And then pag pumunta kayo ng mga 2 or 3, mga snack na lang po ang pwede nilang i-serve. Kasi hanggang 4 p.m. na po ang restaurant na malapit po dito. Ayan. So, wow. Ayan yung mga ano ko, mga palangga ko guys. <laughs> Nagpipicturan. Ganda ng lugar, no? Na-amaze si Kindness. Wow. Lakas ng ano ng tubig guys, oh. Grabe. Ako, delikado dito maligo pag dito ka banda, no? Kasi ano ka talaga ng current ng water, oh. Pero grabe, ang ganda talaga. Yung mga bato guys, ang lalaki. Ayan, oh. Wow. Sabi ko talaga guys, ayan, sa mga turista. Ibig sabihin guys, kapag autumn leaves dito, ang gandang pumasyal dito. Kasi napansin niyo po, napapalibutan siya ng mga punong kahoy. Ngayon lang po, wala pang autumn. Ayan, madalas kasi third week po ng November. Ngayon po kasi is first week pa lang po ng November. Ayan. And then, may mga ano siya, trains, ano, may parang train station din po. Ayan. Wow. Lapit ko po sa inyo konti ang bato, guys. Alright. Diba? Nice kayo. Wow. Layo natin. Hanggang doon pala ito, oh.
Takot naman yung tubig, guys. Ayan guys, oh, ang ganda sana ng hotel na to. Ilapit ko po sa inyo ng konti. Talagang ano na, no? Pag-iiwanan na talaga siya. Sayang naman. Ayan. So, ibig sabihin guys, yung tubig pala umaabot dyan, no? So, bawal na nga raw po dyan guys, yung parang pumasok ka, ayan, mamasyal, bawal na po daw dyan, sabi nila. Kasi syempre guys, di natin kasi alam yung building. Syempre sa katagalan na ng panahon, marupok na. Pero tingnan mo naman po hanggang ngayon nakatayo pa rin. Diba? Wow. Ang ganda. Alright. Nice kayo ang place. Gusto kayo kay Cash guys. Okay, dyan tayo. Sayang no, kung nag-operate pa lang sana ito no. Siguro ang daming customer. Bakit kaya? Ano to? Yung pandemic kaya nagsara to? Parang hindi no? Kasi talagang lumang-luma na yung pagkaano niya eh. Talagang na-abandon po siya guys. Ayan. So, nandito ngayon si Kindness sa tulay. Diba? Ganda. <laughs> Wow. Ayan, may train pala dito. Humihinto ba siya?
Ano, iko, may station doon.
Dumaan lang. Ayaw pa, ano siguro? Ayaw pa, ano no?
Eh, may, na, ano yun, non-stop siguro.
Oo, may non-stop yun. Right guys, ayan po yung mga, isa sa mga napasyalan ni Kindness ngayon. Napakaganda po ng lugar.
Ayan guys, ito pong hotel na to, tinayo po noong 1928 and then nagsara po siya ng 2003. Ayan, tapos may nangyari po, nasunog po iyan ng misteryoso daw po kasi nabankrupt na siya ng 2003 pero nasunog po siya ng 2008. Ayan, and then after nun, pagka 2012, may nakitang namatay mismo sa nasunog. Dalawang po ang namatay dyan, isang patay noong 2012 at isa rin naman sa 2019. Ayan, so kaya sa mismong hotel na po na yan guys, ngayon naglagay na po ng camera kasi nga parang dyan na yata iniiwan yung mga bangkay. Ayan, so naglagay na po ng kamera. So dito daw po noon guys, kasi nakita din namin kasi ni-research namin. Kaya pala isa dito na may hotel na itayong hotel noon dahil marami palang turista dito noon. Punong-puno daw po ito ng tao noon. At kung napansin niyo po, katulad po niyan, may train kasi accessible po talaga siya.
Ayan, kaya isa yan po na maraming turista po ito noon. Nang 2003 kasi, nagkaroon po talaga ng recession po noon.
Alright guys, punta pa tayo dito banda. Ayan, naglakad-lakad si Kindness guys. Ayan po. So gusto ko pong i-share ko lang po talaga. Hala, grabe oh. Di katayo na gid siya og bulak guys. Bago kayo sa tanawon. Ibig sabihin yan sa loob, ang dami na. Diba? Grabe no, ang ganda. Ayan oh. Pero ang tibay pa rin guys oh. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin. Ayan. Nasa loob na yung ibang bulaklak. Ang ganda tignan no. Autumn leaves talaga. <laughs> Alright guys, dito tayo banda. So dito is kalsada na po siya guys. And then, ayan, may ano na siya. May mga map rin po na para din malaman din natin kung ano ba yung mga nandito. So grabe, ano oh, ang kalsada. Ang kitid ng kalsada guys oh. Ayan. Ayan po oh. Tapos may parking area. Ah! Nagamit pa yung parking area ng hotel? No. Nagamit pa siya. Ayan, ito yung map niya. Ayan po. Dito natin makikita na po yung mga meron dito. Then doon naman banda. Wow. Ang kitid ng kalsada, no? Okay. Alright, let's go. Yun na guys, at ang mga na konting na-share na naman po ni Kindness. Ayan. So ito pa rin ay tuloy-tuloy na celebration pa rin guys sa aking unika iha. So nagustuhan ko lang talaga yung place kaya shinare, binahagi ko rin po sa inyo. Okay? Ayan. Alright guys, balik na tayo sa ating parking area. Ayan, at na-amaze lang talaga ako sa napakaganda ng bridge na ito. And then although abandoned na po yung hotel dito, pero parang nagsisilbi siyang attraction din po sa mga turista. Ayan, katulad po ni Kindness, na na-attract din po ako guys kasi nga ano, na-amaze ako talaga. Kasi sa tagal po ng ano na to, na building na to, diba, parang makakatawag talaga siya ng pansin. At ibinahagi ko po sa inyo. Okay? Katulad po nito guys, oh, diba? Ang ganda tignan. Yan. So, ilang years na kaya ito, no? Ayan. So, kabilaan po guys ang ano dito, operation po ng train. Ayan, hanggang ngayon, oh.
Wow. Non-stop po ito na train. Kaya hindi siya huminto dyan. Alright. Ayan po. Diba? Banggaan yan pag ganyan. Set eh. Ayan guys. Kung hindi yan banggaan, may nasunog na bahay. Ayan, magkasama talaga yung ambulansya. Ganito po sa Japan guys, magkakasama yung ambulansya, tapos yung fire truck po, and then police. Ayan. Sigurado yung police na una na doon. Ganon po yan guys. Disgrasya, sunog man o ano pa man, palagi po yan magkakasama. Okay? So dahil ang insurance po dito sa Japan guys, need po ng mga evidence. Ayan. So kahit ano pa po ang mangyari, hindi kikilos ang insurance company kapag kulang po ng evidence. So kailangan magkakasama palagi ang police, ang ambulance, and fire truck. Yan po ang magkakasama palagi. Hi! Natakot ba kayo dyan?
Weaving. Yeah.
So nalaman natin yung history, no?
Yeah.
Diba? Nakakatakot, no?
Yeah, it's very scary.
Yeah. So gutom na guys. Gutom na ulit.
Gutom na. Gutom na ulit.
<laughs> Na-diet saglit. <laughs> Okay, mag-dinner na tayo dyan guys. Uwi na tayo. Guys, at balik na tayo. Diba po kailang kanal? Oh, kanal ha. Falls, hindi pa na, no?
Hindi ka magpa-siya og mga parks.
No? Nindot lang mga ano. Daginot lang ilang autumn leaves lang guys. Oh. <laughs> Alright guys, balik tayo sa parking area natin. Alright guys, at dito na po tayo ngayon. Ayan. Balik na po tayo. Okay ba? Okay ang pasyal?
Yeah. Yeah.
<laughs> Oh, gabi.
Galit yarn.
<laughs> Galit yarn. <laughs> Galit ang sasakyan guys. <laughs> Okay. Alright guys, at yan po ang isa sa mga napasyalan namin. Ano ba itong lugar na to, Nak? Ano pangalan? Ay, chicken. Ayan. So, sa unang upload ko po guys, magkakalapit lang po yung kung saan kami nagkape-kape. Ayan. Yung mga cheesecake, chocolate cake, ayan po. And then, napakagandang falls. O, diba? Ayan, yung aking mga ano guys. Oh. <laughs> Okay. So, natagbo sila og picture, diba? Natagbo mo dito picture. Nag-TikTok mo?
Picture and TikTok.
Ah, picture and TikTok. Ah, diba? Diyos ko.
TikTok special.
Ayan. Mga ano talaga sila guys sa mga TikTok. Ayan po. Okay, at yan po muna guys ang aming mga na-content ngayon, mga na-vlog namin kung saan kami naglaglaag ba. Nagpasyal-pasyal, ayan po. At please po, abangan nyo po ang aming dinner po. Ito ay continuation pa rin para sa kaarawan ng aking anak. So hindi niya po alam kung saan kami magdi-dinner ngayon. Basta mga favorite po ang in-order ni Kindness para sa kanya. Okay, watay labot ani Jean, kaya haram magandang order. <laughs> Yara magandang paborito Jean, luoy kita ani ron magkaon na po tag. Magkain naman tayo ng maliit na cheese nito. <laughs> Okay, at yun po ang mga na-share ko po sa inyo guys. At sana is nag-enjoy rin po kayo sa mga na-share po ni Kindness na may kasamang history po dito sa Japan. Alright, bye guys! Domo arigatou gozaimasu! Mama mwah! <laughs>